Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ito mga idol, ito yung finish project namin dito sa Metropolis, Binangonan, Rizal. Ito mga idol, pansinin niyo. Yan. Ah boss, yan. Kung mapapansin nyo mga idol, ito na yung stopper poles. Yan, bababa tayo mga idol para makita nyo. Yan. Yan lang mga idol, kung mapapansin nyo. Sige boss. Ikalat mo yung tubig para makita nila. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, ayan. May vlog na ako dito mga idol. Ngayon, ipapakita ko na naman sa inyo. Ayan, kung mapapansin nyo, ito ang tawag nito mga idol, stopper poles. Ito naman ang box poles. Yan, yung pinagkapitan na stopper poles, ito yung stopper clip. Yan, diyan lang ang dadaloy ang tubig mga idol. Wala, hindi mabubulok to. Kasi yan, gaganon lang ang tubig. Baitang kasi ito mga idol, kung mapapansin nyo, hindi maepektuhan yung spandrel. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan lang. Oh. Mm. Kalat mo boss. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ito, finish project na ito mga idol. Yan, mapapansin nyo mga idol. Akit tayo. Gasa mo pa ako boss. Ah, ito mga idol. Yan, sa, sa paa mo boss. Yan, dumi. Yan. Yan. Ito mga idol, mga mapapansin nyo. Eh, pakipatay mo yan, nak. Kaya ano? Oh, ayos na. Oh, nagkalat ng concrete din natin. Ito mga idol, finish project na ito. May mga may mga capping na ito mga idol. Ang capping namin mga idol eh Banawe type din. Ayan, yan ang design ng Architect Lawrence Intalan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Papakita natin. Yan yung Banawe type namin mga idol, yan. Yun ang capping. Yan, baitang din, parang moldura ng gutter. Yan. Kung mapapansin nyo, parang kornisa. Yan. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Finish project na naman to mga idol. Lipat na naman sa ibang project bukas. Happy Friday sa inyo mga idol, mga follower. Ayan, linis. Ayan, binugahan na namin na naman to ng tubig mga idol. Kailangan bubugahan ka agad para matatanggal ka agad yung aribaba. Bukod yung halimbawa wala pang result, bugahan mo rin yan. Kasi kailangan alagaan yung yero. Kaya kahit anong kapal ng yero, pag eh, hindi mo inalagaan yung linis ng yero, kakalawangin yan. Yan. Ito mga idol, kung mapapansin nyo. Yan. Yan. Yan lang tata dyan lang tatagos ang tubig mga idol. Ayan, oh. Yan, yung area na yan. Oh. May body cap na kami mga idol. Finish na to. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan. Yan yung mga kasamahan ko mga idol na Kah- kahit basa yan, kumakapit yan kasi gahi yung mga tsinilas namin. Yan. Okay, good afternoon mga idol, mga follower. Finish project dito sa Metropolis, Binangonan, Rizal. Yan. Four days lang to mga idol. Kung mapapansin nyo, yung una naming ginawa, yung box poles. Pagkatapos, yung binlag ko yung naglatag kami ng yero. Oo. Tapos yung kahapon, oh, hanggang ngayon. Kaya four days lang to mga idol. Itong laki na to, four days. Yan. Ganda. Mapapansin nyo. May capping na, may stopper poles, may ridge roll, may balikap. Yan. Yan, takip ng baligatir para hindi makikita yung mga pinaggupitan. Yan. Yan, dadaloy lang ang tubig niyan mga idol. Wala nang problema. Yan, pwede. May nagkikisami na nga sila mga idol para inaapuran na rin itong mga itong project na to. Ang importante, natapos na namin. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Yan, finish project dito sa Metropolis mga idol, mga follower. Yan. Ganda. Ganda ng project. Ganda ng finish. Ayan, mga idol. Yan. Hmm. Diretso-diretso yung mga ridge roll. Lahat. Pati yung stopper poles, diretso yan. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan, yan, yun ang puwang yan. Diyan ang dadaloy ang tubig. Oh. Yan, gaganon lang yan. Tatalon lang yan ng harang. Kasi maganda yung box poles mga idol. Kahit anong tagal, hindi ma mabilis, madal, masira yung box poles. Kasi walang i-stack na tubig. Yan ang kinagandahan ng mga idol, mga follower. Ayan. Okay. Ayan si paring Luming, talagang pagod na. Ayan si anak ko yung ayan. Hmm. Ayan kinaganda rito mga idol. Yan, naka-slanting yan. Kung mapapansin nyo mga idol yan. Yung stopper poles, yan, naka-slanting yan. Para hindi i-stack ang tubig dito. Dadaloy lang dito. Yan, kung mapapansin nyo, ayan, tuyong-tuyo kagad. Yan. Ayan. Kung mapapansin nyo yan, ma hindi nagagalaw to mga idol kasi mayroon tong stopper clip. Yan, diretsong-diretso. Yan. Yan. Yan ang kinagandahan dito mga idol. Kasi indirect ng, ng spandrel. Ito mapapansin nyo. Indirect ng spandrel yan. Kaya hindi mabababasa ang spandrel nito. Kaya kung mapapansin nyo, ayan. Yan. Kung mapapansin nyo, ito yung stopper poles namin. Uh, stopper box, uh, box poles, ayan. Uh, tingnan mo, malaki ang clearance, hindi papasok ang tubig. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, ayan. Ayan. Yan ang dadalo yung tubig mga idol, itong area na to. Yan. Yan, yan. Yung area na yan, yan. Babagsak lang ang tubig niyan mga idol. Yung binuhusan namin kanina. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Finish project na naman tayo mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless to all mga idol ko at mga follower ko at mga construction worker. Thank you. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out sa inyo lahat. Thank you. God bless.